Ayun po, kahit po medyo masama ang panahon, ay tayo diretso na po. Pagkakaputian natin yan. Gawa po nang wala tayong silungan dito ay. Wala tayong silungan dito. Para po mabisita na natin yung taas. Ayos na ho rin, nakaasinta na rin ating kapote. Ah. Tara po, at papasyalan na natin yung burol. Oh. Dini na ho tayo mag-uumpisa. Saan ba tayo mag-uumpisa? Dini ano? Dini siguro. Ikot pa pagayon. Hmm. Napakabilis lumago ng damo. Ating medyo tatalas-talasin na po yung ibang garni. Oo. Maberde na po ari kasi nga ating inisprehan ho yung itaas ng pamatay damo para po mataniman ng kamoteng kahoy. Oo. Bilis ng kawayan eh eh. Mukhang good news po naman. Ari na ho yung mga kamoteng kahoy. Oh. Ayos, ah, yan oh. Hanggang burol po yan. Hanggang doon oh. Nalabas na oh. Mm. Yeah.
Tapos po kung mapapansin niyo po ano, nung last na nagbisita po tayo dito, nagdala po ako ng buto ng pechay at mustasa. Inihasikulaan po at yun naman ay kumbaga patubangga uli. Kung may maguli tayo ay di pasalamat. Ano po, kung wala naman, okay din lang. Pero may nakikita po akong ilan. Oh. Yan, oh. Yan, oh. Palagay ko ano to, pechay. Parang doon po banda-banda yung mustasa. Mm. Eh, eh, dulas. Walang dyan. Ah, marami na rin nga yung lumabas. Oh. Yan, oh. Panalo. Oh. Yan na po. Tapos yung ating saging yan, oh. Panalo. Nag-aano na rin po, nagdadahon na, oh. Yan. Oh, ito pa, oh. Ating pong pinuputol na yung mga posibleng bumilis sumibol. Mabilis sumibol.
Pechay po yung nasa banda-banda doon. Oh. Ari naman nakikita ko din eh, mustasa. Oh. Yan. Oh. Yan. Oh. Ayos, panalo. Oh. Yan na po. Oh. May mga sibol na po. Yan, ito pa po. Oh. Mm. Hasik kaingin ang tawag po diyan. Ito pa, dami rin dito. Mm. Ito na po ang update. Oh. Pabor po naman yung ulan sa atin. Oh. Diretso po ang paglaki niyan. Yan po naman lahat may kamuting kahoy. Oh. Yan. Siguro po papalinisan natin pagka yung damoy nagsibol na po. Check pa natin dito sa baba. Hmm. Yan ang buyaso po ng lupa dito. Oh. Yan. Ayos, panalo po. Kita na po yung mga sibol. Oh. Ito, lipa to. Oh. Hmm.
May mga pechay din po pala din yun, oh. Ito pa, oh. Mm. Ganito po nung una kay Nalula. Pag nagkakaingin po ba, ang tawag po dito yung kaingin ay yung mga nababakanting lupa, yun, hinahasikan ng kung ano-ano. Kung kumbaga pechay mustasa, para po halip na damo yung tumubo, ay di may pakinabang pa. Pero yan po naman, pag namatay, ay di wala pong magagawa at hindi po ito yung totoong wika nga nating mga nakaplat po ay. Ayos. Naay pa, oh. Yun, oh. Mm. Buhay na. Update ko na lang po kayo uli dito, oh, pag kayong may pagkakataon po tayo. Ayos po, maganda po naman ang naging resulta. Sa ano po naman, hindi tayo ma bababatan dito ng tubig. Kasi nga ho, napaka-slope. Oh, mat matarik talaga siya, oh. Yan. Kung pansin natin po sa camera, hindi matarik pero matarik po. Gawa po ng halos kapantay na ho tayo ng mga taas ng niyog. Pag andito tayo sa pinakatuktok. Tuloy lusong na po tayo. Doon sa ibaba. Napakabilis pong magsukal, ano. Lalo na po din sa lugar nga po namin, medyo may ulan ba? Ulan init, napakabilis magsibol po ng damo. Ayan po naman ay biyaya. Oh. Kaya ho yung kaya natin, ating inaano, tinatrabaho. Ano, kamukha po na rin, oh. Pagkabilis.
Ayun po, ito po ang update sa ating kamoteng kahoy. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.